Ito, eh, hayaan nyo na si Nerly.
Sunrise.
Hindi na ulit yan sasama sa atin.
Hindi, tuwang-tuwa nga siya sa ginawa niya. Welcome to C R S Channel! Hello mga ka-winners! Ang inutusan kong mag-set up ng aking tent ay si Nerlin Latusa!
Talagang sinama pa ng ano ah.
Sinama ko yan para mag-set up ng tent ko. <laughs> Tuwang-tuwa nga siya kasi nakasama siya dito. Tamo. Panis!
Panis sila, panis. Panis, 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 panis. Pahiram ng ano, ge.
Ano yun?
Power bank. Wow, yung isa oh.
Hindi ko dala yung isa.
<laughs>
Ano, ang daming
Wow.
Pwede.
Oh.
Oo, sige, sige.
Yay! Marunong na kami mag-set up ng tent. Nung first time ko mag-set up nito, di ako marunong. Hirap na hirap din.
First time eh.
Laki dun.
Oh. Hindi siya maubo.
Parang ano, idulong mo na doon sa may ano, sa may
Xiaomi. Ano naman ako ha, pag makagala ka di ha.
Next week. Ay, next week.
Kung hindi, hindi,
Oh, tingin, tingin. Tingin kayo.
hindi maano di.
Hi!
Pagod na pagod na ako. Pagod na pagod na ako.
Gusto mo muna magpahinga?
Gala pa.
<laughs> Gala pa more. Paka mag-tusok.
Naano ako doon sa tent ko eh. Ang ano eh.
Napagod ka sa tent.
First time eh, first time. First time. Ah!
Daming nag-aano dito. Yung tawag nito, nag-aano sa katawan.
Ha? Na? Pre-train up? Train up?
Na, oo, okay na.
Sila yan pa rin. Iba-iba lang damit.
Oo nga.
No?
Iba-iba lang damit, oh.
Ano kaya?
Nakaano ba tong ano mo, ke? Ayan, oh. Hello!
Ten, ano, may number ka pa ha? zero zero seven ha?
Kita magamit.
Ah. Hello mga ka-winners, ito ay tent number namin noong pandemic dahil nag-ano kami, home quarantine.
Dorm ha? Dorm three. Wow!
Ang
<laughs> Social.
Nag-home quarantine.
may ano na nabunot ako sa raffle.
Ah,
Nabunot mo to? Ano?
foam sa akin. Tapos nagpalit kami ni Rogie.
Ano?
Foam.
Apong, ah.
Tapos nagpalit kami kay Rogie. Shoutout kay Rogie, thank you dahil nakipagpalit ka sa
Yan.
Oh, tingin, tingin, tingin.
tent mo.
Lapit-lapit lang tayo para ma- marinig natin yung hilik natin.
<laughs> Walang baka hindi na nakaharap yung camera.
Ever.
Oh, di ba? Magkatabi na kami.
Ilang doon sa ano?
Ha?
Ako naman, picturean mo nga ako, Gi.
Hindi na natin lagyan ng ano na
Upo man lang dito, bibili ako nito.
Oh.
Kasi kaya ako nito? seventy ano?
Kaya.
kay Mayang wala ka wala ka ba kay Mayang.
Oh, ready?
Hindi siguro siya nabigyan.
One, two, three.
Ah,
Baka kulang lang.
Oh, isa pa.
ayusin mo. Ayusin mo. Taas ang paa.
Yan pala yung purpose nito.
Oh.
Okay, kaya mo yan.
Ang saan saan ito lalagay?
Sarap pala ganitong upuan.
Kaya nga kasi may ano sa ulo.
<laughs> Hello mga ka-winners!
Dapat may pamukpok.
Shout out sa Amplion dahil kahit quarantine kami, binigyan kami ng tent.
Nagamit namin ang
Ang gamit namin, puro bigay ng Amplion. Thank you, Amplion Management. Nagkakatent kami, Coleman pa, o di ba, winner? Hello mga ka-winners, andito si Doña Mayang, mukhang Doña sa inuupuan niya. Ayan ang tent ni Mayang, pareho kami ng tent dahil bigay ng Uh, thank you, Amplion.
bigay ng Amplion.
A real great place to work kahit quarantine. At to, si Nerlin ang inutusan kong maglagay ng stopper ng aming tent. May dala siyang pamukpok na.
Eh, pahingi ako isa. Kahit
O, so yung dalawa. Nerlin, ano na lang dito, alternate.
dito lang, dito lang sa unahan.
Alternate mo na lang.
Sa unahan lang. Kasi ang hangin.
Kasi si Mayang walang stopper.
Sana ito na ito sa may ano?
Oh, dito lang sa unahan.
Pati yung nilagyan ni, ano, Mayang ng tent. Sinapinan. Galing Amplion. Plastic, o, oh, di ba? Winner talaga ang Amplion. Ayun na.
Alam tuloy.
Maya, pahiram mo na, Maya.
Alam tuloy.
<laughs>
Oo. Alam tuloy nila na galing Amplion.
Yung plastic.
Amplion din.
Ah, Amplion, di ba?
Bag at yun.
<laughs> Ay!
Bakit mayang no? Na ano?
Ang
Amplion din.
Hindi, kasi hindi kami nakabili.
<laughs>
May facial, ano ba yan? Sa'yo? Dito lang sa unahan ito.
Oo, unahan lang kasi ang hangin.
Ito oh,
Ah, dyan na lang.
Sana yun.
O, di ba? Assistant ko. Si Nerlin, malakas yan. Mas malakas pa sa akin yan. Akala nyo ba?
Nagbato-bato pa siya ay.
<laughs> Siyempre, walang lakas yung kamay. Ikaw talaga, ikaw talaga mayang. Nagpapatawa ka eh.
Oh, matigas dito sa inyo. Matigas nga dito sa inyo. Doon sa akin, napakan ko lang.
Yung pala yung purpose niyan. Alam mo ba? Di ko alam yan.
Kaya nga,
Sabi ko, ano kaya yung purpose nito?
bakit sa akin wala?
Pala, stopper pala siya. Baka nakalimutan lang lagyan. O, di ba?
Oh, di ba?
Bukas na, bukasan na. Yan na, higa namin.
Hmm. Ate Nerlin, oh, yan naman dyan.
Ang galing eh, no? Thank you talaga, Amplion. So much. Much, much.
Mayang, upo ka dyan, Mayang.
Ha?
Upo ka dyan.
Ano?
Ayos na.
O, to, tuchi, tuchi. Ano picture to?
Oo, picture.
Pag...
Pag mahulog, gaganyan ko.
Yan, ang ganda oh.
Yay! Arlene, halika. Mami, ano yan?
Halika.
Thanks for watching, mga ka-winners! Subscribe, like, and click the notification bell for updates of my new videos. God bless us all!
Ka lang ha.
Kalang, lang. Off ko na to.